So yun nga mga kabukid, no. Dito tayo ngayon sa kalamansian at kung kanina ay nandun tayo sa pakihan at nagpapaki tayo ng mga kalamansi. Isa po nating pinipitas yun sa mga punong ito at pinapackage natin o pinapake natin, iniisa-isa natin yung mga dilaw sa berde at sa mga may sira sapagkat iba-iba po yung mga presyo nun. So yung dilaw ay medyo mura kaysa dun po sa green na green, mga kabukid, no. Sa ganito mga kabukid na taniman, kung magtatanim kayo ng kalamansi, ay masasabi ko pong totoo pong may kikitain sa pagkakalamansi. Kung ito man ay isang ektarya, dalawang ektarya, ay may kikitain ka po sa kalamansian mga kabukid. Dahil ang isang kalamansi po ay umiidad hanggang 20 taon kung talagang maganda ang pangangalaga ninyo. So yung mga kalamansi namin dito ay nasa 20 taon na. At ito pakikita ko sa inyo, ito na po yung kalamansing namatay na, no? Dahil ito po ay nasa 20 taon na. At yung iba po dito ang kalamansi mga kabukid, katulad nito, ito po ay nasa 4 years pa lang mang. So habang umiidad po mga kabukid yung ating halaman, ay magtatanim tayo ng panibago para po ma-sustain natin, ma-maintain natin yung production ng ating kalamansian. So pabago-bago rin po mga kabukid yung presyo ng kalamansi. Minsan mura, minsan mahal. Tulad nga na nasabi ko kanina, ang tagmura po talaga ng kalamansian ay pagdating ng June, July, August. So pagdating naman po ng mga October, November, December, hanggang January, hanggang summer, ay doon po nagmamahalan ng kalamansi. So hindi pa rin po talaga malulugi mga kabukid, no? So talaga may kikitain pa rin tayo dito sa ating munting kalamansian kung mayroon man tayong taniman. So yun lang po mga kabukid, no? Shinare ko sa inyo yung ating kunting usapan ngayong araw na to dahil mahal po ang kalamansi ngayon. Halos
Halos nasa 40 pesos po ang isang kilo ng kalamansi ngayon.
Sa gawing ito, dito namin pinapake ang mga kalamansi.
Tara.
Inaalis ang mga dilaw, tinitira ang mga berde dahil magkaiba po ang presyo nito mga kabukid.
Dalawang dilis pag dalawa ano. Iba, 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 pre.
No.
Hindi siguro yan.
Sige, kasi.
Ano yung kilo na? Sino kilo na?
20.
Galing. Sakto, galing oh.
Ah, yes.
Yan ako na doon.
Oo nga.
Pagkatapos namin pakihin ang mga kalamansing ito ay simple naming lalagyan ng mga pangalan yung mga red bag. So Bathala yung aming tatak mga kabukid, no?
40 kada kilo. So kung meron kang 1,000 kilo, meron kang 40,000 sa isang pitasan lang, no? So pero mauulit naman po yun kung medyo marami-rami kang tanim dito sa ating kalamansian.
So pagkatapos namin pakihin mga kabukid, dadalhin to sa Batangas, Tanauan, Batangas, at doon po ibabagsak dahil meron pong bagsakan doon ng mga prutas mula sa norte, dito sa Oriental Mindoro, at yun po ay dadalhin naman sa mga Divisoria, sa Baclaran, o sa saan man pong pamilihan.
So yun mga kabukid, ganun na lamang po mga kabukid. So maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa ating channel na to. At sana po ay nabigyan ko kayo ng konting kaalaman at nabuksan ko ang inyong isipan sa agrikultura at sa marami pang klase ng farming, no. So sinashare ko lang po sa inyo yung aking na-experience at aming ginagawa dito sa farm, sapagkat ito po ay maraming halaman na aming itinanim. Meron kaming mga guyabano, meron kaming kalamansi, lansones, mga niyog, rambutan. So yun po, sari-sari po ang aming tinatanim para po meron po kaming aanihin sa iba't ibang panahon. So yun po mga kabukid, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.